Hi, four oh four. Ako po si Jay. Ang kwentong aking ibabahagi ay tungkol sa aking pinakamalapit na kaibigan at kung papaano siya naglaho na parang bula. Ang taon na ito ay twenty twelve. Third year high school ako nito. Sa pagkakaalala ko, pausbong pa lang ang teknolohiya nito. Karamihan sa mga website ay medyo bago-bago pa. Dito din nagsimula yung mga unang vlog na napapanood ko noon. Mga love team, mga vlog na nakakatuwa, at mga typical na nakakasunog ng oras ng isang teenager noon. Matagal ko ng kaibigan si Ken. Simula pagkabata, nahilig niya din talaga kumuha ng litrato at mga video sa mga pagsasama naming magtotropa. Kaya nung napanahon na nauso ang YouTube, lalo siyang naengganyo mag-isip kung ano ang magandang i-content. Pag-uwi namin galing eskwela, naalala ko noon, tumatawag pa sa akin ang kanyang magulang dahil late umuwi si Ken dahil sa pag-eeksperimento kung anong dapat i-content. Sinubukan niya lahat, kaso hindi talaga siya makalikom ng views. Hanggang sa isang araw, napagpasyahan niya na umuwi sa kanila at nag-vlog ng buhay niya sa luma nilang bahay. Pinamagatan niya ito na bisita sa lumang bahay ni Lolo. Unang linggo pa lang, pag-upload niya nito, umabot na ng libo ang views. Dito siya nagkaroon ng idea ng urban exploration. Nung una, inaaya niya pa ako na dalawa daw kami. Mga lumang bahay, lumang establishmento. Pupuntahan lang daw namin at gagawa ng mga reaction videos.
Ang sagot ko ay napangisi na lang ako. Sabay sabi ng hindi ako pwede sa ganyan. Una eh, matatakutin ako. Pangalawa, delikado. Baka maipahamak ko pa siya kung sakaling maaksidente ako. Pinangakuan ko naman siya na susuportahan ko siya sa ibang bagay tulad ng pag-share at pagnood ng content niya. Masaya niya din naman itong tinanggap. Sabay sabi ng, okay lang, kaya ko naman. Gusto ko lang din naman ang may kasama mag-adventure. Pero salamat pa din, Dre. Dumaan ang linggo, buwan, at mga taon. Naging kilalang vlogger na si Ken. Madalas sa iba't ibang platforms niya ina-upload ang kanyang mga content. Pero madalas kong pinapanood ay yung mga live niya. Hindi na din kasi kami nakakapagkita. Dala ng kolehiyo na ako at graduating na din. Habang pinapanood ko yung live niya, madami sa mga taga-subaybay niya ang nagsasabi na bisitahin daw nila yung mga abandonadong lugar sa kanila. Dito nagpasalamat si Ken at nanigurado na ililista niya lahat ng lugar na iyon sa mga susunod niyang video. May nangibabaw na comment na nakakuha ng atensyon ni Ken. Isang comment na nagsabi na ang ospital daw ng San Vicente malapit sa siyudad ng Lagunding. Alam ni Ken ang lugar, pero hindi pamilyar sa kanya ang ospital na nabanggit. Nang natapos ang live ni Ken, tumawag ito sa akin para tanungin kung alam ko ba daw kung saan banda yung ospital dahil wala ito sa kahit anong mapa sa mga apps. Ako na nagsuggest sa kanya na itry niya mismo kontakin yung nag-comment para humingi ng direksyon. Pinangunahan ko na din siya na mag-ingat siya dahil hindi niya alam kung saan o ano yung pupuntahan niya. Naalala ko noon thesis ko nung panahon na to, kaya hindi ako masyadong nakakanood ng live and mga vlogs ni Ken. Pero makalipas ang tatlong buwan, may kumatok na pulis sa aming bahay. Tinatanong nila sa akin kung may nalalaman ba daw ako tungkol sa kinaroroonan ni Ken. Dito na ako kinabahan at nakaramdam ng takot. Sinabi ko na pumunta siya sa ospital ng San Vicente. Ngunit ayaw maniwala ng mga pulis at nagtataka dahil sa syudad daw na iyon walang ospital ng San Vicente.
Tumulong ako sa kanila sa pagbigay ng impormasyon. Pinakita ko ang huli naming usapan bago siya pumunta sa ospital. Ngunit wala talaga. Parang hindi totoo. Parang panaginip lang ang lahat. Wala talaga siya. Sinubukan ko buksan ang channel niya. Naka-deactivate na din ito. Mag-aapat na taon na, yung utak ko nasa panahon pa din kung saan kami huling nag-usap. Nagkamali ba ako? Dapat ba sinamahan ko siya? Hanggang narinig ko ang notification sa aking cellphone galing sa email na ginagamit niya sa channel niya. Ang sabi lamang ay, Jay, huwag mong papanoorin. Huwag. Nasundan ito ng pangalawang email na may naka-attach na video. Ang title ay Misteryo at Katotohanan sa Ospital ng San Vicente. Ako, na puno ng tanong sa isip, ay walang choice kung hindi panoorin ang video. Normal naman ang simula. Nagsasalita siya, kinukwento niya kung paano niya napuntahan ang lugar. Kahit na ba hindi daw ito mahanap ng umaga. Habang nagvo-vlog siya, nakita ko sa likod na parang may nakasunod sa kanya ng mga tao na nakasuot ng itim na damit tulad sa mga praile. Sa una ay malayo sila. Hindi ito napapansin ni Ken hanggang sa isa sa kanila ay lumapit at naaninag ni Ken kaya tumakbo siya. Naputol ang video. Madilim na. Tumuloy ito sa pagtakbo si Ken, pero nasa gubat pa din siya at puro sitsit lang ang naririnig niya. Bakas sa kanyang mukha ang takot habang nagtatago. Naputol ulit ang video. Ngayon naman, ang kamera ay nakatutok sa upuan kung saan siya ay nakaupo. Sumisigaw ng tulong habang hinahawakan siya ng praile sa ulo. Rinig sa buong building ang sigaw ni Ken na nagmamakaawa. Hanggang sa naputol ulit. Ngayon nakatutok sa kanyang mukha, hinang-hina. Itim na ang kanyang mata, tila parang tinanggal sa loob ng kanyang bungo at duguan. Namatay siyang huling binigkas na, sabi sa'yo, huwag mong papanoorin eh.